Umaga sa inyong lahat mga idol, ano? Nandito man tayo sa pabahay na.
Ganyan bibi. Gatagpas ako.
So yan mga idol, ito na yung ating
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
mga idol, ano? Nandito man tayo sa pabahay natin. So maraming maraming salamat unang-una sa taas na talagang sa awa ng Diyos ay may mga nag-ambag para dito sa bahay ni Ate Nini. So ngayong araw ay pinisimulan na yung panday, no? At kita nyo naman, pakita ko rin sa inyo. Na ito na rin yung buhangin. Ito yung buhangin. Tapos ay nandun yung hollow block sa labas. Kay walang nakabantay kahapon, naibaba nila ron. So hahakutin na lang papunta rito sa loob. Medyo malayo yung ating hollow block. So ayan mga idol, ito na yung ating unang pagpasimula ng pagpanday dito sa bahay. So yan ang ating panday si Taluloy at saka anak ni Chong. Uunahin muna natin yung itaas. Ito yung mga kahoy. So mamaya madadagdagan pa itong mga kahoy na to. Ang nagagawa na ngayong araw sa bahay ni Ate Nini. So maraming maraming salamat sa lahat ng nagbigay ng tulong. Mayroong nagbigay sa kahoy, may nagbigay sa buhangin, at saka nagbigay sa pangdingding. So kulang pa naman sa mga gusto na magbigay. Siguro po ay sa pangdingding kakapusin kami at saka semento, no, sa semento. Kay semento ang wala pang budget halos. So kanina may nagpadala 1,000. Ang balak ko ay idagdag na lang doon sa pambili ng semento. No? Maraming maraming salamat sa nagpadala kanina na si Ma'am Alicia. Nagpadala ng 1,000. No? Thank you, thank you. At saka pang snack. Ayan, bilhan natin silang snack ngayong umaga. So maraming maraming salamat po. Ano. Saka bumawas na rin ako ng panudan, no, pansudan. Thank you, thank you.
Pero yung 1,000 ikuha natin sa pang semento, pandagdag. Ayan. So yun ah. Mamaya kukuha pa ng kahoy si Taluloy mamayang tanghali kasi kulang pa yung kahoy na yan. Eh, pang taas pa lang yan. So yun, tsaka kulang kami sa pambungbong at tsaka pang atop. O, kumbaga ay pandingding at tsaka pang bubong. Baliktad kasi rito sa Bisaya mga idol. Ang bungbong nila ay nasa gilid. Ang bungbong sa atin nasa taas, no? So, yung pang atop po, yung sa Tagalog ay pambubong. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nasuporta sa ating YouTube channel, no? At tayo ay pagpatuloy lang natin kahit na napakaraming balakid sa ating kalibutan, no? So wala tayong mahimo kay nasa larangan tayo ng social media, no? Ang masama lang ay medyo nagkakaroon na ng tension dito sa aming lugar. So yun na, dahil nagkaroon ng tension, eh mas minabuti natin. Ang hinangyo ko lang sa kanila ay humanin lang muna na matapos itong bahay na ito bago pahawain yung pamilya, ano? Kaya medyo naapakan na rin yung pagkatao ng pamilya na to, kaya ating pinupugos yung pagpagawa ng bahay nila. Kay ayaw natin ang gulo, ayaw natin samok. Ang problema nga lang ay talagang wala kami mga personal na away, pero nang dahil sa mga ibang tao, ayan, nagkakapersonalan na rito, ano? Alam niyo yan at kung anong mahitabo dito, no? Sa aking mga supporters, alam niyo yan. Pagpapanood nyo naman pare-parehas kami, no? So dito nagkaroon na ng tension nung nakaraang gabi. Umabot na sa mayroon ng dalang sundang, ano? So wala tayong mahimo. Hindi natin alam kung susuportahan pa sila ng kanilang sponsor pag sila ay nakadisgrasya, no? Ganon din sa amin. Kung sakaling umabot sa point na yun, hindi rin namin alam kung may susuporta pa rin na sa amin. So kayo na lang po ang bahalang humusga, no? So dahil sa nangyaring tension kahapon, ayun, ang pagdinig ko ay nagkaroon ng blatteran. Pero kami, nagpa-blatter kami dahil for safety namin. Dahil ay naa na ngay lagaraw, may dinala ng sundang para sa amin. So pinaghandaan kami. So yun mga idol, abangan nyo pa ito at ang ating mga video na gagawin dito sa bahay na ito. So ito, mamaya ipapakukunti sa inyo at malalaman ninyo kung sino-sino yung nagbigay dito. Pagpalapit na itong pabahay na to, ano, sasabihin din natin kung sino sila. Pero sa respeto sa mga sponsor na ayaw magpakilala, ay gagamitan na lang natin sila ng hindi nila mga totoong pangalan. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Mamaya guys, abangan nyo pa yung ating update video dito. Hindi galawin ha. Biya. Hawa, hawa. Direra, direra. Ay, hindi arera kay na oh. Anang nasa Kahoy na yun ba? Taytay.
Ay, dapat na man.
May taytay doon, no? Ayun. Ang talahib. Kain pa mo tinapay muna doon, no? Kain ng mga bata.
Man dito ano?
Ay, oh, sa punong nakatayong karto nga.
Aw.
May taytay doon.
Kailangan ka na ko makakuha kaya dyan ng daan.
Salamat.
Wala, hindi na ko ito na
Kinalawang?
Iwi. Kita ko Ngaon yan, nagtantay mo nakakaon.
Sana pa.
Sabayo. Ah, wala gina ba kay mga buot man mo.
Kuhan man rin. Buhay pa man rin. Buhay pa to. Bunahin pa man eh. Dahil mapunta rito eh. Diyan. Asa mabutang na yan? Ganon?
Ay, yung kabratabahan, may kabratabahan pa.
Ano liyok? Para pa?
Baik ni. Dol, kaliyo ko dol.
Sa.
Dol na.
Paano?
Karay kay.
Balik na ni.
Ayaw si Bilay, sultan ito sa
Ha?
Uwi pa man.
sultan
Ana oh.
dahon ito sa buko.
Parli, kini ato ni ugmag na ito ato. Dol, melon dol.
Ay, silya, bato silya.
Nandun lang eh, wala na yung kwan.
Ni. Eh, sa.
Alalay mi pulo, ako pulo.
Pag doon magdala, magdala
Diba? Wala, eh, sabi ni Vilma, pulo kuno ya.
Wala.
Sabi nito yung primero, kalayo naman ito nga.
Ito nga.
Kuwan pa man lang.
Bakit? Pulo pambili dito.
Budget ng dari ay kwan.
Agay. Hindi man nila kay iyagi.
Na, si nanay mo nina?
Pagkuha ko na, pagkuha. Kuha daw anak.
Yagi to. Okay, mo na.
Mawin na kaya, tuwid.
Muna siya.
Spirit man di ay.
Sige.
Hinabol mo pala ang kwan mo na, electric. Dapat, ay, ka na magbalik o pala rin sana.
Mura. Okay.
Kulang ka pa man doy ng kwan. At ganan mo pa, hindi na.
Wala.
Diri ba, tikas. Ito nga.
Ayun na.
Ay, hindi na.
Do, para ito,
Ata.
Ini na parang sa kahoy nga pan dito, patong sini.
Kuha mo duron.
Ah, nilagyan ng kuwan.
Dual frame.
Dual frame na.
Ewan ko nga kay Jose, ipatong na lang yung kabit. Para humanda yun. Wa, dali na.
Wala na. Wala pilit niya lago.
Isang kwan. Stick. Pagkatibay ra.
Sige.
Ay,
Isa, dol, kwatro dol. Kwatro.
4 na Maria? Oo, pa ako.
Isa, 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 isa.
Tara. Hindi to 4, isa.
Dong, ay patungod dong.
Nay lansang gibagsak diya.
Ah.
Oo.
Ha?
Na to? Na.
Na, ako nagpano, nag-sit.
Ganyan. Magpakakuan kay 4 o 3.
Ah.
4 o 3.
Yaman, mabay may lansang.
Dito ba? Bago ba?
Oo.
Diya mo diya kay diya katagakan. Ka dyan, bibi. Tatagpas ako.
Babalik ba?
Rin, mama mo rin.
Irin. Di na ko pala na.
Hindi. Hindi na. Dira biya rin, be.
Dili na kay bawon. May bawon dito,
Tabi dira ba, tabi.
Doy kang magkuan na karon. Magsilab ni ba? Ano dol? Doy ka magsiga dere. Doy ka magsiga dere. Oh.
Ano sir ni bangag diha.
Dere siguro.
Dili anto itugod ang balay. Dili na itungod sa bangag.
Gani.
Lahi ra.
Kay maglisod na no.
Asa naman pero may magiging lahi.
Gani.
Diha ganyan. Diha kusina dol. Suos na titira kusina.
Asan ka ba ak sa CR? Aron sikap. Aron CR.
Dili. CR.
Ito. Ito hinahakot yung hollow block ito. Gikan doon sa labas gamit yung sidecar. Tapos ito, pinahukay na natin para sa hollow block. Ayan. Flooring to mga idol. Ipa-flooring natin. Papa-flooring natin tong na to. Tapos dun. Ayan, magmimerinda sila. Maraming salamat pala dun sa nagpamerinda, ano. Kay Ma'am Alicia. Ayan. Yung merinda na ating sa kanila. Kaya ng buntag din na adin. So maraming maraming salamat po sa iyong pa-snack. So meron kang pamerinda rin sa nagtrabaho. Ito. Ito na yung ating nabuo ngayon dito sa bahay. Ito rin yung buhangin. Kita niyo mga idol. Kanang cement, yung kanay hollow block. Ayan yung hollow block nila gagamitin. Tapos dito, ating nilinisan to kanina, tinabasan natin dito para habang nandito tayo nakatulong din tandali-dali. Ito. Limpihan natin dito, dito kasi tatayo ang kusina at saka CR na. Ito yung likod niyan, magiging likuran. Ano nagamit mo? Bara? Okay mo naman rin. Okay naman na yun.
Aba. Dagan mo sa pikas. Kay umulan. Dagan mo sa pikas. Ngayong araw, no. Paghinlo tayo rito pati doon sa likod <laughs> para sa kwan. Tapos ang mga hollow block ito na. Ayan. Ayan. Ito pinabangagan na natin ito para sa pag-layout ng hollow block pag pile dito bukas. Hindi nga lang natapos dahil umulan. So, sumilong kami. Hapon na rin naman. So bukas na lang ito ituloy. Ito. Ito naman ating kinan. Dito ipaplastar kasi yung ating gagawin kwan. Kusina at saka CR, no? Yan yun, nilampasan natin kanina. So ito bukas lalagyan na rin ito ng mga kahoy sa ibabaw para malagyan ng atop para miski makapagtrabaho ng naulan ay dire-diretso. So yan, maraming maraming salamat sa mga taong mga nagtulong-tulong dito, ano? So hindi naman sila magpabanggit ng pangalan sa inyong lahat, mga secret sponsor, mga sila Ma'am Anonymous, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tulad ito, ongoing pa naman itong bahay na to. So kulang pa po ito ng dingding, ano? Pero may naghingi na ulit sa akin kanina kung magkano pang estimated na pandingding. So dito sa ano po ito, nakapatong kasi ito sa hollow block. Itong magiging hardiflex. So meron ng sure na 10 na hardiflex para dito sa bahay ni Ate Nini. And then dito sa loob, siyempre mga 4 na plywood, no, or 5. 4 na plywood or 5 ang kailangan dito para dito naman yun sa na to. Tapos ay yung mga pampinto, no, na plywood, yan ang kailangan natin dito sa bahay ni Ate Nini. So makita nyo naman guys yan sa mga gustong tumulong, contact lang kayo sa akin at ma-coordinate kay Edison kung sino pwede ninyong makontak sa amin dalawa. So yan, maraming maraming salamat ulit talaga sa mga nagtulong-tulong ng tulong para sa pamilya ni Ate Nini dahil totoo naman talaga, alam nyo naman na sobrang inaargabyado yung kalagayan ni Ate Nini, no? Naawa lang ako sa pamilya, kung meron lang akong kayang itulong on the spot, eh gagawin natin yung pagtulong. Ang problema, wala din po kasi mahirap lang din ako, no? Meron lang akong mayamang pagmamahal sa aking kapwa, no? Yun lang ang meron ako. Tulad nitong bahay na to, hindi ko to maipapa ganito kung walang sa tulong ng sponsor, ano, na nagtiwala sa atin, mga nagpadala ng pera para dito. So magkukwenta naman ako ng mga nagagamit natin dito. I-release din natin dito sa social media.
no? Yung mga pinadala nila kung magkano ang abutin nitong bahay na to, diba? So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagtulong-tulong ninyo na mabuo yung bahay ni Ate Nini. So kagandahan nito ay simentado, may flooring, naka-flooring to, naka-hardiflex. Ito na ang patunay, buhangin. Maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng buhangin. Apil yung hollow block at saka yung mga bakal na gagamitin. Thank you, thank you po. So semento na lang ang kulang ko, no? Semento na lang ang kulang ko para sa semento, no? Siguro mga 11 or 12 supot ang kailangan natin na gagamitin dito kasi sa flooring inay pina-estimate ko na kay Taluloy is 8 or 9 para sa flooring, ano? So siyempre kailangan kung may flooring, siyempre may asinta yung ating hollow block, pupunasan din ng kwan. Maraming maraming salamat sa inyo, no, sa nagpaabot ng tulong dito kay Ate Nini. So ito na po yung ating nagagawa ngayong araw para sa bahay ni Ate Nini. So bukas meron pa itong tuloy-tuloy ito bukas magawa, no? Kasi ang mangyayari dito, dalawang araw ang paggawa dito, dalawang araw dun sa kabilang bahay. So yun mga idol, update ko na lang ulit kayo sa iba pang video dito, no? Sinda Taluloy kasi umalis na kanina kay kumuha na ibang materialis. Bumili. So bukas siguro kung kaya na nating makapalit ng sin na may pira ng iba na nagpadala ng sa sin. So baka makapalit na rin tayo, no? Ang hardiflex naman siguro ay ikukuhan ko, bibilhin ko siya kung naanay bubong kasi wala pa akong pagsisilungan. Hindi pwedeng bumili tayo ng hardiflex na walang bubong kasi mababasa yung hardiflex. So alam niyo naman ang hardiflex guys, pag nabasa eh pwedeng magiba pag inilipat. Pero kung mabasa siya na nakatakid na, nakakabit na, eh wala nang problema, no? So yun mga idol, maraming maraming salamat at see you next vlog ulit tayo mga idol sa ating panibagong video dito sa bahay ni Ate Nini. So bukas makita ninyo may plastad na to na hollow block ang palibot, no? So dito naman eh marami pa tayong gawain dito. So thank you, thank you po sa lahat ng mga nagbigay and God bless po sa inyo sa mas maraming pong blessing na dumating sa inyong lahat. At sa mga gustong kumontak guys, mag-iwan ulit ako rito ng bakas, GCash number, and then mag-iwan din ako ng aking Facebook dito na JP Masida Santiago. So pakicontact na lang sa mga gustong tumulong, ano. Hindi walang sapilitan, yung bukas loob kung magkano kaya nyo ibigay, yun lang ating tatanggapin, ipakita natin sa inyo. So maraming maraming salamat din. Kanina may nagpa-snack, si Ma'am Alicia. So thank you, thank you po sa nagpa-snack kanina. Yun yung merienda namin ngayong simula kayo ng umaga hanggang ngayong hapon. So maraming maraming salamat po ulit and God bless sa inyong lahat.
We have breakfast together.